Ni hao. Oh no. Talagang oh no. Kasi, ayan, halos ubos na nga yung mga skincare natin, tsaka yung mga gamit talaga natin. Kailangan nating bumili ulit kasi wala na tayong gagamitin. Yan, pati yan, ubos na rin yan. Kasya na kaya yung 1,000? Sana naman. <laughs> Wala pa tayong sahod.
Guys, punta lang ako sa labas kasi bibili ako ng mga gamit ko. Medyo naubusin na kasi ako. Kaso nga lang, sobrang init ngayon.
Grabe, sobrang nakakatamad talagang lumabas ngayong panahon ng summer dito. <laughs> Ayan, pero kailangan. So, nagdala na lang talaga ako ng payong kahit sobrang lapit lang ng pupuntahan ko. Kapitbahay lang namin dito sa Good Hope. So, pasok tayo. Bili lang talaga ako yan ng Eskinol, Kojic, then Olay, then conditioner kasi yan na yung mga wala ko. Naka 690 agad ako dyan. <laughs> Punta lang ako kay Mama Lulu, bili lang ako napkin kasi kailangan ko din. Ayan, first time ko nga yan gagamitin, di ko alam kung maganda. So, try lang natin. Iyan na lahat ng nabili ko. So, <laughs> magkano lahat? 690 plus 115, 805 lahat plus 70 na pentang saging, tapos kakanin. 25 NT na lang yung natira sa 1,000. Ang hirap talaga pagka walang trabaho. So, adya.